Mayong hapon mga idol. So karon mga idol diatas Hospital Bindoy mga idol. Atong pangutan-on ni atong kauban mga idol. So higda-higda raman sila diri mga idol ug dako na ba sila abot mga idol. Ayan mga idol, ga-parking sila diri mga idol oh. Pangutana ta ani nila mga idol og dagko naman abot mga idol kay medyo mingaw man gyud adlaw mga idol kay wa magoy klase. Ah, di arag usa mga idol oh. Ga cellphone cellphone ra. Dako nakag-abot idol.
Napakita twenty pesos.
Ah, twenty pesos ay. Tsaga-tsaga ra gyud. Pangutana sa kuari ang kauban natong uban.
Samot lagi na.
Mayong hapon mga idol, dagko na mo abot diha, higda-higda naman mo diri.
Oh, giabot kayo walay pasahero.
Wa jud lagi pasahero. Akong amigo, gikapoy na lang ni siya hinulat og pasahero.
Ah, eh, gitubuan lang sa bungot wa kita. <laughs>
<laughs> Bantay luya bitaw naman ani mga idol oh. Basta walay klase mga idol, mingaw jud kay mig pasahero ani.
Ah, tanaw na galing galing ko dari akong pitika mo nga. Galing uli niyo na lang di na ipakita ng naong.
Oo.
<laughs> Dalawang
Tulog na lang siya mga idol. Gitulog na lang siya diri og hinulat og pasahero. Kay wa man pa juy pasahero pong nigawas gikan diri sa ospital.
Ano adto naman nagmangga?
Ah, mangga.
<laughs> Mangga.
<laughs> Luya. Ano mga idol oh. Pila makabiik diri mga idol oh. Ah, tulo. Upat mi diri mga idol, gatambay-tambay mga idol. Kay mingaw kay pasahero mga idol.
Kalong mangga ganiya.
Agwanta lang mi ani mga idol kay wa man goy klase mga idol. Sa sunod bulan mga idol, klase naman ah.
Tiba-tiba na.
Parang makabaybawin po mi ani mga idol.
Para sa ninyo.
Nakamata akong kauban mga idol oh. Kay langas ko mi kayo. Mao ni kinabuhi og tricycle driver mga idol. Usahay dagko mig abot, usahay pod gagmay mig abot. Usahay gyud wala gyud mga idol kay wala magoy klase yung naro mga bulana mga idol, bakasyon maron mga idol.
Usahay way abot. Kay asa man ang abot, ha?
Unang kami ah, wa man may laing pangita mo ra man jud ni, bahalag pobre mi, kaning kamot ra pud mi nga tagaan mig blessing uh, naa ra po may grasya nga ihatag sa Ginoo nang maningkamot ra po mi og pamasahero. Ang karon gatambay-tambay mi diri, diri mi sa ospital basig naay pasahero nga mugawas.
Sahay. Itlog na dala, pauli. Itlog na po dala.
Oh. Murag pasalamat ra pud mi mga idol nga mayroon po mig lawas kay makapangita ra mi og pangwarta. O sa solid na mong supporters diha, mga followers, kasi makatabang mo mga idol, bisag sa pag-share nila sa amoang mga video mga idol, dako na kay nagblessing sa amoa nga pagtabang sa inyo namo mga idol. O God bless sa inyong tanan mga idol. Bye-bye.